What's up mga kapatid? For today's video nga po pala, magpapaalam na tayo sa unang sports bike natin mga kapatid. Sa mga oras na yan mga kapatid, nung dumating na yung buyer mga kapatid, halo po yung nararamdaman ko. Hindi ko po alam kung sasaya ako, malulungkot mga kapatid, dahil po kukunin na po yung R15 natin mga kapatid. Bali ang R15 mga kapatid, isa sa mga dream bike ko po talaga yan nung bata ako mga kapatid. So nung nakuha ko yan mga kapatid, tuwan-tuwa po ako. Tapos ngayon sila naman ang kukuha sa akin, sila naman yung tuwan-tuwa mga kapatid. Sa mga oras niya mga kapatid, walang-wala maipipintas yung buyer dyan mga kapatid kasi naalagaan po talaga yung R15 niya mga kapatid. Ganun talaga eh, part of being adult na mas inuuna natin yung needs kaysa sa wants mga kapatid. At ayun na mga kapatid, nilabas ko na sa garahe. Kung mapapansin nyo, napaka-pogi ko po talaga. Ay, este ng motor po pala mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, sinakyan na ng ibang tao yung motor ko mga kapatid. Habang ini-edit ko tong video na to mga kapatid, nanghihinayang po talaga ako. Ba't pinakawalan ko tong motor na to mga kapatid? Wala na po ako makikita ng ganito kakinis at kapoging motor mga kapatid sa presyong abot kaya mga kapatid. Nagpa-flashback sa akin lahat kung tama ba naging desisyon ko mga kapatid. Oops, oops, oops. Tapos na ang kalungkutan. Anyway, kaya naman ako nag-decide dyan na ibenta na rin po yung unit dahil po maganda rin naman yung tinubo natin dyan mga kapatid. At para sa nakabili ng R15 ko, ingatan mo yan para ang bumili ng brand new dyan. Kung i-describe ko yung pagsasama namin ng R15 ko, yun yung kantang Isang Linggong Pag-ibig. <coughs> Sample lang ko kayo. Music Maestro. Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka na nung ako'y gumising. So ayun nga mga kapatid, tinetest na rin po ng kasama niya kapatid yung kukunin lang R15 ko. So since may R3 silang dala mga kapatid, kinuha ko na rin po itong pagkakataon na to, at least matry ko rin po yung R3 nila mga kapatid.
Mas relax po.
Ayun nga mga kapatid, inaayos lang namin yung mga documents at magbabayaran na kami dito mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, natapos na ang bayaran namin mga kapatid. Iuwi na nga nila yung R15 natin mga kapatid. At salamat po pala sa pagsama sa amin dito sa vlog na to mga kapatid. Nasayang na naman ang 2 minutes at 46 seconds ng buhay nyo mga kapatid. God bless. Thank you for watching.